Okay, magandang magandang umaga po sa lahat. Ha? Yan, ang ating piniprito. Ha? Grabeng init. Nahilo ako sa init. Yan, sa mga nagsasabi ng ating oil ay sobrang itim na daw. Baka yung napanood yung video ay yung sample natin na video na galing sa iba. Ha? Hindi po maitim ang ating oil. Yan oh. Laging bago yan oh. Kitang-kita nyo naman po oh. Napakalinaw. Ha? Ha? Huwag tayong mapanira sa kapwa natin para isipin na ikakaangat nyo. O, sinasabing, may isa pa nagsabi na matigas daw yung fried chicken namin. Eh baka natikman nyo na ba talaga? Unang hula lang kayo. Ha? Parang laging matigas yan eh. Napakalambot ng breedings namin. Ha? So ngayon, pumunta kayo rito sa pwesto namin para matikman nyo. Huwag tayong manira. Ha? Wala tayong mapapala sa paninira po. Ha? Ngayon, try nyo ang aming fried chicken. Okay? Huwag tayong maninira ng kapwa na akala nyo eh, kakaangat nyo. Okay? Matigas daw yung fried chicken namin. Eh baka ikaw yung nandito sa may malapit sa amin na pwesto. Na simula nung nag fried chicken kami, ay nagsara na kayo. Ha? Bakit? Eh kasi nga nalamangan namin kayo sa timpla, saka sa quality ng aming fried chicken. Okay? Kasi gumagamit kami, ang ginagamit namin dito ay fresh chicken po. Okay? Hindi frozen. Okay? Sige po, maraming salamat. Love you.